Ngayon, mga kaparmer, ay interview natin si Brother Anthony sa kanyang papayahan. Napakaraming bunga. Ano? Yan siya, oh. Ba talaga kapag magaling na sa kwan, pagpapapaya. Ano naman po ang diskarte nyo dito, brother?
Sa lahat, salamat tayo sa Panginoon.
Yan ang pinakauna.
Yan, pinaka the best. Saka kailangan nating alagaan mabuti yung ating tanim na papaya
Ang lalaki oh, ang lalaki oh, mga kapapaya oh.
para bigyan tayo ng magandang bunga.
Pangilang puno to, kaparmer?
Mga 2.5 siguro to, kaparmer.
2.5.
Oo, hanggang din yan sa dulo, kaparmer eh. Mas makapal pa ang bunga doon.
Tapos yung bunga niya oh. Kakaiba yung bunga niya oh. Sanga-sanga. Oh.
Maliit pang doon sa banda raw ng mas makapal pa yun doon.
Ay na, ay na.
<laughs>
<laughs>
Yan. 13 harvest na mga kaparmers. Pero marami pa ang bunga.
Ano to, kaparmer? Nag full blast na ba to?
Wala pa, kaparmers. Ngayon pa lang eh, baka makakulang 2,000 ngayon siguro. Kasi ito pala na ano yan eh. Kaparmer.
Sigurado to. Pag nag full blast to, baka abutin to ng may 5,000 kaya ang kilo.
Ay, yung tansya nga ni Boss Marshall na dating pumapaya eh, tatlong biyahe daw. Isang linggo. Sabi niya eh, tansya pa lang niya yun. Eh, hamakin mo eh, pag nag-full blast to talaga, baka yung isang linggo, tatlong beses.
Dire-diretsong biyahe.
Tignan mo tong bunga, mga kaparmer.
Ang daming bunga oh. Tignan nyo mga kaparmer oh.
Tignan mo kaparmers to. Ito, halika. You know, ang dami sila oh.
Nagkahinugan na oh. Kalaan nyo mga kaparmer oh, sa isang harvest ang daming makukuha.
Tignan mo mga kaparmers yung kan.
Yan oh. Dami ng pwede oh.
Isa, dalawa, tatlo. Apat mga kaparmers. Ang pwede sa bunga oh. Lakas sili na. Tignan mo yung gawa ng init mga kaparmers oh. Halos mawala yung dahon. Halos bunga na na matira.
Grabe yung init dito. Buti na lang malakas yung ulan kagabi mga kaparmer. Salamat sa Panginoon.
Talagang yan ang pinagpasalamat ko sa Panginoon talaga kagabi.
Kadaming bunga mga kaparmer oh.
Yan mga kaparmers. Yara fertilizer tayo ha.
Ang abono ni brother ay Yara.
Yara fertilizer.
Mga kaparmer, oh, dito sa bandang kalagitnaan, oh. Daming bunga, oh. Lalaki pa ng mga puno.
Nakakatuwa mga ka-farmers yung ating tanim na papaya.
Pag ganito lang yung papayaan ko mga kaparmer, mag-aasawa na ako ah. Wala pa kasing papayang ganito ay.
Solve na ang bawi.
<laughs> Nako, sigurado to si
<laughs> Isang harvest lang. Ito mga ka-farmers,
pare ah, sa kasal ko ah.
pagka umano tayo ng 2,000 eh, patay ang 60,000 ka-farmers. Isang anihan lang yun.
Ayun na. Isang anihan magkano kaparmer?
60,000.
60,000 isang anihan, no?
Weekly yun mga ka-farmers, mababang kwintada.
Isang anihan yun mga kaparmer, tatlong biyahe yon kasi van. Kasi hindi kaya yung mga nasa 2,000 mahigit yung karga ng van ay.
Kasi sariling biyahe ko na rin mga ka-farmers.
Oo. Yun yung kagandahan ng sariling biyahe.
Mga ka-farmers, kapal ng bunga dito mga ka-farmers. Oh.
Grabe oh, hitik sa bunga mga kaparmer oh. Dami oh.
Alagaan ko itong mabuti mga ka-farmers.
Kaganda.
Maraming sakripisyo ang dinanas ko dito mga ka-farmers.
Kagandang ano, size oh. Talagang ito yung good size na sinasabi.
Size talaga yan mga ka-farmers.
Hindi pa naanihan dito ah.
Ha?
Hindi pa naanihan.
Wala. Yan pala nga yung nanihan ay. Eh hanggang dun pa sa dulo ito.
Buti kung kaya niya ngayong biyahe.
Wala ah. Kunti na nga lang yung pang dalawang daan na lang yun. Oh. Mapupuno na.
Nag-ani sila ngayon mga kaparmer. Sila Brother Anthony. Hindi kaya ng isang van. Halos kalahati pa lang. Kalahati pa lang yun ano. Ano yan?
So,
Grabe oh.
ka-farmer pa oh. Kaitik ng bunga.
Aba pa naman tong mga to. Grabe, kadaming bunga talaga.
Tignan mo. Parang hindi na uubos ang bunga ka-farmers.
Grabe.
Yeah. Sana may mga natututuhan kayo sa akin mga ka-farmers.
Mag
Anthony Vlogs.
subscribe lang kayo at mag-follow lang kay Brother Anthony sa kanyang Facebook. Sa mga reels niya, manood kayo. Tingnan nyo.
Tuturo ko sa inyo yung pamamaraan kung paano po tayo magtanim ng papaya.
Dami. Kahaba oh. No. Parang ubing.
Lord willing, pagka nag-click na naman tayo, magkuha ulit tayo ng isang van. Next year, dalawang van na, di. Ayun.
Ano naman ang kanay? Ang pangako mo pag kinasal si pare mo ay?
Ay, pagka kinasal si paring Roldan, ay hindi ko na muna sasabihin.
<laughs>
<laughs> Secret na muna mga ka-farmers.
Secret! Secret naman pala.
Mahirap yung nangangako tayo ng wala pang kasal.
<laughs>
Yan. Pagka may kasal na mga ka-farmers, hindi tayo mawawala dyan.
Nako. Na taa.
Land travel, Mindanao.
<laughs>
<laughs> Kung papalarin.
Lord willing mga kaparmer, Lord willing.
Lord willing.
Grabe talaga oh. Pag ganito ang papayaan na nakikita mga kaparmer, ang gandang magtanim. Kakahamon.
Wala akong ibang ginawa mga ka-farmers kundi hamunin yung mga kapwa ko farmers.
Sana makapagtanim din kami ng ganito. Balang araw.
Siyempre, basta kayo.
Para naman makatikim ng lechon.
Hey. <laughs>
<laughs>
Oh, grabe nang init kasi ka-farmers, kaya masyadong.
Grabe. Oh, magbabay ka na pare.
Okay, bye-bye.
Shout out na sila kwan, shout out.
Shout out mga ka-farmers, mga kapapaya. Shout out sa inyong lahat. Thanks for watching. God bless all.
Bye-bye na mga farmer. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Hanggang sa susunod.
Yan.
God bless.